Ang Kartilya ng Katipunan by Emilio Jacinto. As an organization, the Katipunan ng Anak ng Bayan, KKK, developed a set of a rule known as Kartilya. So, kini diay ang pasabot ani kay mao ni ilahang rules sa ilahang organization. Pero mas ilado gid ni siya as Kartilya. To introduce new recruits to the Katipunan, to the set of principles and values they have to observe as members. Kay tungod nga naa pod sila'y bag-ong recruit, ilahang gipaila-ila ang ilahang organisasyon. Og sa usa ka organisasyon, ilahang gipakita o gipaobserba kung unsa ang ilahang prinsipyo ug values nila diri as usa ka member sa organisasyon. The Kartilya was written by Emilio Jacinto. And Emilio Jacinto served as a guiding philosophy for the members of the Secret Patriotic Society. And Emilio Jacinto was the youngest member of the Katipunan. So, what is Patriotic Society? Patriotic Society is an organization founded to preserve, protect, and hand down the traditions and values of a nation. Og si Emilio Jacinto ang pinaka bata sa ilahang Katipunan nga organisasyon. Although the Supremo Andres Bonifacio had prepared his own version of rules to be followed by the members, but his respect and trust in Jacinto made him decide to use the Kartilya. Jim Richardson, 2013, published the Kartilya of Emilio Jacinto, and it was adopted by Katipunan as its code of conduct. Si Andres Bonifacio kay naa siya kaugalingon nga mga rules nga iyang giandam daan. But due to his respect and trust of Jacinto, nakadesisyon siya na gamiton ang kartilya nga gihimo ni Jacinto. Ug si Jim Richardson pod, na-publish niya ang kartilya ni Emilio Jacinto ug na-adapt ni sa mga Katipunan as their code of conduct. So, unsa man ning code of conduct? Code of conduct is mao ni ang ilahang mga rules, principles ug values sa usa ka organization.
Jacinto joined the Katipunan in 1894 when he was only 19 years old. So bata pa kaayo si Jacinto nakasulod sa isa ka organisasyon, which is mao to ang Katipunan. And he was a law student at University of Santo Tomas. He decided to forget his dreams of becoming a lawyer when he committed himself to service of Katipunan aside from Kartilya. Grabe, no? Isa siya ka law student nga nangandoy nga puhon mahimo siyang lawyer. Pero iyang gikalimtan ang iyang pangandoy sa iyang kinabuhi kay tungod nga ni-commit siya nga moserbisyo sa Katipunan nga organisasyon. He also wrote literary pieces. His most famous literary piece was the A la Patria. He served as editor of Katipunan Revolutionary Paper Kalayaan. So kini si Emilio Jacinto nagahimo po din og literary pieces. Ug naa po ni siya pinaka-famous nga literary piece, which is mao to ang A La Patria. Dili lang ni siya nagahimo og literary ug rules, but also nagserbisyo po ni siya as a editor sa ilahang Katipunan Revolutionary Paper. He contracted malaria and died on April 16 in 1899 at the age of 24 in Majayjay, Laguna, leaving behind his wife Catalina de Jesus and his son Emilio Jr. So, sinsya guys sa akong contacted ang nakabutang diha. Contracted yun na siya. Namatay si Emilio Jacinto tungod sa iyang sakit nga malaria. Og namatay siya sa April 16, 1899. Og gilubong siya didto sa Majayjay, Laguna, nga nabiyaan niya iyang asawa nga si Catalina ug iyang anak nga si Emilio Jr. Tungod sa ka-bright ni Emilio Jacinto og sa iyang pagkamaayo mohimog strategy sa ilahang organisasyon, gihimo siyang utok sa ilahang Katipunan organization. So mao din ni ang mga kinahanglan tun-an sa usa ka Katipunan ng Anak ng Bayan. 1. Ang kabuhayang hindi ginugugol sa isang malaki at banal na kadahilanan ay kahoy na makamandag.
2. Ang gawang magaling na nagbubuhat sa pagpipita sa sarili at hindi sa talagang nasang ng kagalingan ay di kabaitan. 3. Ang tunay na kabanalan ay ang pagkakawanggawa, ang pag-ibig sa kapwa, at ang isukat ang bawat kilos, gawa't pangungusap sa talagang katuwiran. 4. Maitim man at maputi ang kulay ng balat, lahat ng tao'y magkakapantay, mangyayaring ang isa'y higtan sa dunong sa yaman, sa ganda, ngunit di mahigtan sa pagkatao. 5. Ang may mataas na kalooban, inuuna ang puri sa pagpipita sa sarili. Ang may hamak na kalooban, inuuna ang pagpipita sa sarili sa puri. 6. Sa taong may hiya, salita'y panunumpa. 7. Huwag mong sasayangin ang panahon, ang yamang nawalay magyayaring magbalik, ngunit panahon nagdaan na'y di na muli pang magdadaan. 8. Ipagtanggol mo ang inaapi at kabakahin ang umaapi. 9. Ang taong matalino ang may pag-iingat sa bawat sabihin at matutong ipaglihim ang dapat ipaglihim. 10. Sa daang matinik na kabuhayan, lalaki ay siyang patnugot ng asawa't mga anak, kung ang umaakay ay tungo sa sama. Ang patutunguhan ng inaakay sa kasamaan din. 11. Ang babae ay huwag mong tingnan isang bagay ng libangan lamang, kundi isang katuwang at karamay sa mga kahirapan nitong kabuhayan. Gamitin mo ng buong pagpipitagan ang kaniyang kahinaan at alalahin ang inang pinagbuhatan na giwi sa iyong kasangulan. 12. Ang di mo ibig na gawin sa asawa mo, anak at kapatid, ay huwag mong gagawin sa asawa, anak at kapatid ng iba. 13. Ang kamahalan ng tao'y wala sa pagkahari, wala sa tangos ng ilong at puti ng mukha, wala sa pagkaparing kahalili ng Diyos, wala sa mataas na kalagayan sa balat ng lupa, wagas at tunay na nagmahal na tao. Kahit laking gubat at walang nababatid kundi ang sariling wika, yaong may magandang asal, may isang pangungusap, may dangal at puri, yaong di napapaapit, di nakikiapi, yaong marunong magdamdam at marunong lumingap sa bayang Tinubuan. At dito lang magtatapos yung report ko at sana may natutunan kayo. Salamat!